Magandang hapon po, Sir Lemuel Karampatan. Sir Lemuel, andito ba para magbigay na sa akin ng invitation official para pupunta na ako bilang isang ninong?
Mayroon naman po talaga akong mali doon, inamin ko naman po yun, na nagkaroon ako ng mga utang na hindi niya po alam.
Mhm.
Ang point ko, sir, wala yan sa pera eh. Yung respeto bilang asawa na ang hinanakit ko sa kanya, sir, sabi ko, bakit mo nilihim?
Okay. Mhm.
Bakit mo sinuway yung ayaw ko?
At dahil po dyan, sir, nagkikipaghiwalay ka na sa kanya.
Hindi naman yung hiwalay siya, sabi ko, ayaw ko na. Hindi mo ako nire-respeto eh.
Hindi ako nagpakasasa, hindi ako nagwaldas ng pera mo, at lalong huwag mong sabihin na wala akong kwenta. Dahil kung wala akong kwenta, hindi ko pipilitin na makapundar tayo kung anong mayroon tayo ngayon. Kaya huwag mo sabihin na hindi ako nagmamalasakit.
Bakit daw ho kayo nagsinungaling sa kanya?
Kaya ako nagsinungaling kasi hindi ko naman intensyon na masaktan siya. Gusto kong ayusin ang lahat. Kasi siyempre sir, alam ko naman na pressure siya sa trabaho, na ganon.
Mhm.
Kaya gusto ko rin naman na maayos ko kung bago man siya umuwi.
Sa totoo lang, sir, hindi ko gustong saktan sila. Alam mo, sir, tatapatin kita kung hindi lang dahil sa inyo.
Opo.
Ayaw ko. Masakit sa akin. Kaya kong isakripisyo, pero maraming salamat, sir. Dahil sa inyo. Dahil idolo kita, sir. Maraming salamat. Payuhan mo lang siya, sir, ang sa akin, sir.
Opo.
Yung bang respeto lang sana. Kung hindi ikaw ang naging mediator namin, sir, kaya kong isakripisyo.
Ayun.
Maraming salamat. Idol talaga kita, sir. Pwede ba kitang imbitahan sa anniversary namin sa July 16? Baka pwedeng isa ka sa maging guest sa bahay, sir.
Game! Sige po!
July 16, sir, wedding anniversary namin, sir, at birthday niya, isa ka sa maging guest namin, sir. Maraming salamat, sir.
Darating po ako. Pangako po yan. July 16, i-reserve ko na yan. Odette, pakireserve sa calendar ko, July 16. Sige po.
Sir, sad to say na hindi na matutuloy ang happy anniversary, sir.
Kala ko kasi matutuloy na. Nag-ready na yung barong ko. Hindi na matutuloy.
July 5 ako dumating, sir. Hindi ako dumiretso sa bahay. Ako'y nananaliksik dahil sa aking nalalaman. So, from that, sir, mayroon akong iba pang natuklasan bukod sa sinasabi niya yung pumunta siya rito.
Ano po yung natuklasan ninyo?
Sir, natuklasan ko yung motor ko ay sinasangla din niya.
Magkano po yung sinanla?
6,000 lang, sir.
Bakit na ho sinanla yung motor?
Ang sabi lang niya, sir, kailangan ko pera. Yung 100,000 saan napunta?
Binigyan mo siya ng 100,000.
Yes, sir. Dala ko yung resibo ng pinagpapadala.
Ano to? 100,000 one time? 100,000 kada...
Buwan, sir.
Kada buwan daw yun, oo.
Ha?
Yes, sir.
100,000 pesos kada buwan?
Yes, sir. Nandyan yung...
Ang sustento ni Mrs.?
Yes, sir.
Ang laking pera.
Ayun ang pinagtataka ko, sir. Yan yung resibo ng pinagpapadalhan ko sa Abu Dhabi, sir.
Oh, andito lahat oh. Every month, 100,000.
At kulang pa ho itong 100,000, nagsanla pa ng motor, nangutang pa.
Yun ang Yes, sir. Tapos ito pa yung isa, sir. Ang kotse hindi nakabayad. Kaya hinugot nung Miyerkules.
At bakit ho daw nangyayari ito?
Hindi ko alam, sir, bakit ang sama na ng ugali niya.
Magandang hapon po, Ma'am LV.
Po, sir, yes. Mas maganda na rin po na mailabas ko rin po yung saloobin ko kasi po, ang sa kanya po, kwenta niya po yon.
The anniversary. Sige po. Sige po.
Nagpadala po siya ng 100,000. Nung time na po yon, ang iba po, minsan 30 po, minsan 50. Time na yun, sir, may binabayaran kaming mga loan na 32,000. May estudyante po kaming college na dalawa po, sir. Tatay niya po, nasa akin po yun lahat, sir.
Mhm.
Oh, ang allowance po ng anak niya, yung binibilang niya po kasi, sir, yung pinapadala niya, sir. Hindi niya po binibilang po yung expenses kung ano po ang nangyayari, sir.
Sir, yung 100,000, kulang nga po talaga yon. Eh, malaki po yung gastos po sa nag-aaral sa kolehiyo. I know that kasi meron din po ako mga anak nag-aaral sa kolehiyo noon.
Sir, yung 100,000, sir, regular na padala yan. Kung susumahin ang expenses, mas sobra pa.
Saan ho ba nag-aaral yung anak nyo?
Dito lang sa STI, sir, eh, malapit sa amin. Nandito ngayong anak kong lalaki, sir, kasama ko.
Totoo ba na si tatay mo raw hindi nagpapadala ng sapat?
Hindi, nagpapadala naman po si tatay po sa amin ng sapat, sir. Kaso nga lang po, hindi na po dumadaan po sa kanya yung nalaman na po niya na gano'n na po yung sitwasyon po.
Ano po yung sitwasyon na nakikita ninyo o nalalaman ninyo?
Yung sa part na lang po sa mga utang po.
Bakit po nagkakautang-utang si mama mo?
Eh, nung nagsimula na po yung parang tumagilid na po yung tindahan namin, eh, biglaan na po nagsulputan yung mga ano po, yung 7,000 lang po, sir.
Magkano bang tuition ninyo? Tapos sa allowance mo, magkano?
100 po per day po.
Kasya nga pala 100. Yung isang kapatid mo naman.
Ay, yung isang kapatid ko po, sir, nag-stop na po yun siya, sir.
So anyway, Ma'am LV, ayaw na raw po makipagbalikan ni Sir Lemuel sa inyo.
Yes po.
Paano ito?
Wala nang po problema yun, sir, sa akin, sir. Ang inaano ko lang po, nabihan niya po sa munisipyo niya, yung anak ko daw po, kaya po hinahamon ko po siya na ipa-DNA test yung anak ko kasi hindi niya daw po anak, sir.
Sir, ba't naman kayo nakapagsabi ng ganun? Unfair naman yun.
Noong dumating ako, sir, is July, tapos may March, nanganak siya. So pinagtugma-tugma ko, sir, doon sa mga nalalaman ko ngayon nung panglihim niya sa akin, na put up sa isip ko na baka hindi akin.
Pero para maresolba ho yung problema yan, willing naman po si Mrs. Mag-ipa-DNA test yung bata. Okay sa iyo yun.
Yes, sir.
Okay sa iyo yan, Ma'am LB.
Sir, just in case po napapatunayan ko, pagbalikan ko po, sir, ng kaso, sir.
Sir, sabi niya kapag napatunayan daw na lahat ng sinasabi niya ay totoo, babalikan daw kayo. So, kokol ka ba doon?
Sige, sir.
Po.
Ma'am LB, hindi ba natin magawa ng paraan na pag-usapan niyo po muna ito ng maayos? Baka Eh, magkabalikan pa ho kayo dahil ang pagkakaalam ho ko talaga, eh sir, uuwi ka rito ngayon dahil sa inyong wedding anniversary. Eh, mukhang mababaw naman po talaga itong problema, kwentahan lang po pala. Eh kapag kayo po'y nagkakwentahan at tumugma po yung mga numero, eh baka naman po pwede pa kayo magbalikan.
Nangangamba na po ang buhay ko pag uwi ko noong 12.
Anong ibig sabihin po?
Yes, sir, kasi hindi ako pumasok ng bahay, sa garahe lang po ako, sir. Sabi niya, pasok ka dito. Sabi ko, dito lang tayo mag-uusap. Di lumabas ako't nagkape. Ang dami na niyang tinatawagan, sir, na pumunta kay dito, pumunta kay rito kasi wala na.
Okay.
Noong hapon, sir, tinawagan niya yung a certain mamang. Sabi niya, "Mamang, gawin niyo na lahat at hindi na kami magkabalikan ni Lemuel." So sa time na yan, sir, hindi na ako pumasok ng bahay. Nandun ako sa garahe. Ngayon, pilit niya akong binabangga, sir, na parang gusto ko siyang masaktan. Sabi ko, "Sandali lang, tama na, tama na." Nung gabi na yan, sir, tumakbo po ako, sir, papunta ng barangay. Nung dumating yung papa niya, may dalang hitman at nagsabi, "Bakit pinatagal niyo pa at ayaw niyong itumba?"
Oh.
Nandyan, sir, ang text ng kapitbahay na nakarinig, sir.
Ma'am LB, nakakatakot nga naman po, nakakapangamba. Na narinig nga po nag-uusap na yung tatay mo at saka tao na supposed to be tutumba kay Sir Lemuel.
Sir, wala po kaming balak na ipapatal, sir. Siyempre, yung tatay ko po, kasi agrabyado na po masyado yung ginagawa niya sa akin, sir, ito sa legal.
Ano pong klase pagka-agrabyado po yung ginagawa niya para magalit po si tatay?
Alam mo ba, sir, ang ginawa niya, sir, nung hindi pa dumating yung pamilya ko, sir, pinapapasok ko po siya sa loob. Sigaw po siya ng sigaw sa labas. Pinasabihan niya pa po ako na, bakit ayaw mo akong pakawalan? Bakit gusto mo pang tumabi sa akin? Bakit nangangati ka pa ba? Yun ang sabi niya, sir.
<laughs> Sir Lemuel, yung sinabi mo nangangati ka, wag.
Hindi po, sir, sa garahe lang kami, sir. Sabi ko, "Tika lang."
Hindi ho ba natin magawa ng paraan na mag-usap kayong dalawa one-on-one? Pwede ho akong mag-tawag ng isang marriage counselor. Kayo lang po tatlo, na baka mahilot pa ho ito. Ano sa palagay nyo?
Si Raffy, masakit man pero hindi na, sir. Sarado na, pagod na pagod na ako, sir.
Ayaw mo na talaga.
Ayaw ko na, sir. Sir Raffy, papaano ba mag-file ng
Sige po. Ano pong gano'n?
annulment, sir?
Maghiwalay kami, sir, pero hindi po ako pipirma sa annulment, sir.
Bakit?
Para hindi po siya makapangharap ng iba, yun yung reason ko, sir. Bahala siya mag-ano siya, pero at least at may hawak ako. Ganun lang po yun, sir.